Kapag kinakapos na ako sa aking kaperahan at nahihirapan na ako makaipon, tatlong bagay ang ginagawa ko. Alamin ang aking needs and wants, lagyan ng presyo ang aking needs and wants, at ikalat ang pera ko. Sinusulat ko ang aking needs and wants para mabantayan ko kung saan napupunta ang mga ginagastos ko. Sinusulat ko talaga to para mas makita ko talaga mismo at hindi ko siya sa isip lang ina-identify dahil madalas nakakalimutan ko to sa dami ng mga ideya na pumapasok sa aking isip. Kung hindi man sa papel, ay digitally ko itong sinusulat. Pwedeng sa cellphone or sa laptop. Sa isang table, isusulat ko ang mga needs ko tulad ng pangkain sa araw-araw, pambayad sa kuryente, tubig, internet, pagkain ng pusa, at mga bagay na mga kailangan ko pa para mabuhay. Sa kabilang column naman ay ang aking wants o ang mga bagay na gusto kong bilhin pero pwede namang hindi muna dahil mabubuhay naman ako kahit hindi ko to binibili. Tulad ng iced coffee, pang-display sa bahay, at iba pang mga cravings sa buhay. Pagkatapos kong isulat ang mga needs and wants ko, ay lalagyan ko na to ng presyo. Isusulat ko ang presyo ng bawat items at bibilangin ko ang total. Dahil dyan, mas malinaw kong nakikita kung pasok ba ang lahat ng ito sa sahod o pera na meron ako. Dito ko rin makikita kung may natitira pa ba akong panggastos para mabili ang mga wants ko or ilalaan ko na lang ito para sa aking ipon. Here's a tip para sa ating pag-iipon. Hintayin ang 21 days kung ikaw ay nagki-crave o hindi mapakali na bilhin ang isa sa mga wants mo. Kung nakalipas ang ilang linggo at gusto mo pa rin siyang bilhin, well, bilhin mo na. Basta meron kang pambili ha. Ito ang tinatawag kong savings. Ang pera na iniipon ko ay hindi ko lang basta-basta tinatabi. Kinakalat ko to ayon sa kung saan ko gustong mapunta ang aking ipon. Kung ang natira kong pera pang-ipon ay 1,000 halimbawa, kinakalat ko ito sa tatlo or depende sa kung saan ko nga ito gustong ilaan. Halimbawa, 300 para sa emergency fund, 300 para sa travel, at 400 naman para sa pangarap kong bahay. Katulad ng ginagawa ko sa aking GoTyme account, naglalagay ako dito kada kinsenas at katapusan ng buwan at automatic na itong ilalagay ni GoTyme sa mga folder na ginagawa ko. Pwede nyo rin ito gawin sa ibang bank account na meron kayo na may saving feature na katulad nito. Pinili kong gamitin ang GoTyme dahil meron siyang monthly interest. Kung gusto nyong malaman kung paano ito gawin, ay meron akong separate video kung paano makaipon sa GoTyme. Mahirap makaipon, totoo yan. Mahirap makaipon, pero kung ikaw ay mapagkakatiwalaan sa kahit anumang laki o liit na biyaya, sigurado may mapupuntahan ang iyong disiplina at pagtitiyaga. Ako si Lathala. Hanggang sa muli!